Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Frog 맛있어요? Lami. Frog. Baki. Frog 뭐야? Tagalog.
Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajumma. Welcome po sa ating another weekend vlog. Ito po yung araw ng linggo. Di ba nung Sabado is pumunta man tayo sa Alpaca World. Then pagkahapon ay kumain si Daddy Insoy at ang kanyang mga friendship ng inihaw na palaka. At ako rin ay nakatikim na rin ng inihaw na palaka, which is okay naman, kalasa niya ang manok guys. Maraming nagsasabi na masarap daw ang palaka adubuhin sa gata. Ay, itatry natin yan next time no, kung makabili tayo ng palaka. Sa mga gustong mapanood ang pagkanta ni Daddy Insoy ng Pinoy Ako with Feelings <laughs> na may papikit-pikit pa ng mata, panoorin po ninyo ang ating vlog one seven three. As usual ay atin na namang gagampanan ang isang papel ha, bilang isang Myunori daughter-in-law dito sa South Korea. Dear Charo, ito po ang istorya ng aking buhay bilang isang manugang dito sa probinsya ng South Korea. Magsilbi sana itong aral at gabay sa mga Pilipina na gustong humanap ng upa. <laughs> Watch out po sa mga Pinay na gustong mag-asawa ng upa. Ay, reminder ko lang sa inyo to, no? Ay, hindi naman lahat ganito ang ginagawa at ito ang gagawin guys. Ginagawa mo lang to kapag magkasama kayo sa isang bahay, magkasamang nakatira kayo at ng iyong mother-in-law, at sa, sa aming case ay malapit lang kami, no? Magkapitbahay lang kami ni Biyanan. So pwedeng hindi nyo po gagawin ito, pero ipagmamarites kayo ng iyong biyanan. <laughs> Uh, marites is real.
Dahil traditional
Traditional man itong pamilya ni Daddy Insoy, itong si Biyanan. So ganyan din ang ginawa ni Biyanan, no, sa kanyang mga parents-in-law dati. So napasoon na sa akin. So ako naman ang gumagawa. Ako ang <clears throat> nagsisilbi. Magsisilbi ka talaga kung ikaw ay daughter-in-law. Maswerte ka lang kung yung biyanan mo ay ano na, open-minded na. Yung ano na ba guys ba, modernized na, hindi katulad nitong nasa probinsya na buhay na buhay pa din ang kanilang mga customs and traditions. Kung ikaw ay walang pakialam, <laughs> ah, okay lang din naman guys. Pero yun nga, ipagmamarites ka tapos lagi kang inaaway ng iyong biyanan. O may kakilala akong ganyan guys na walang pakialam. Pinay siya, wala siyang pakialam sa kanyang biyanan. Oy. So yung biyanan naman is wala ding pakialam sa kanya. Wala silang pakialaman kahit na nasa iisang bubong lang sila nakatira. So parang ang weird kasi hindi sila nag hindi sila nagkikibuan ba. So yung kanilang, wala silang magandang relasyon, in short, walang magandang relasyon. So parang Ang ano, walang harmony sa loob ng kanilang bahay. Dahil wala mang gustong mag-adjust, hindi gustong mag-adjust ng Pinay, hindi siya nagsisilbi sa kanyang biyanan, hindi siya tumutulong.
Ay.
At yung biyanan naman ay hindi rin siya, ano ba, may pride din ang biyanan. So yun, wala silang kibuan guys. Parang ang lungkot-lungkot naman ang buhay. Maswerte lang ako kasi itong si biyanan ko is uh, mabait. Tapos si, meron kaming tulay. Si Daddy Insoy kasi marunong mag-English at marunong mag-Tagalog, Bisaya. So nagkakaintindihan kami. Si Daddy Insoy ang taga-translate at ako din ay paunti-unting natututo ng mag-Korean. Yan po ang isa sa mga challenges kapag multicultural family, lalo na kapag yung husband mo ay hindi marunong mag-English. May mga maraming Pinay dito guys na ang kanilang mga husband ay hindi marunong mag-English at yung mga Pinay naman is hindi marunong masyado ng Korean. So ano talaga, may language barrier, as in ninety percent language barrier. Ewan ko kung paano nila gin, ano, ang kanilang pamumuhay. Hindi ko lang talaga ma-imagine.
Chin.
Anyway, stop muna tayo sa ating pag-i-imagine <laughs> at magluto na tayo ng ating pananghalian. Ito po ang mga enoki mushroom ni Biyanan na nasa ref sila for almost one month na. So kinuha ko na bago siya masira.
Ira.
Ibinabad ko na din ang ating mga dried seaweed or ating mga miyok dahil gagawa tayo ng seaweed soup or miyokguk. O, parang may magbe-birthday lang ba? At dahil wala man tayong karne ng baka para sa ating seaweed soup, ito na lang itong concentrated na sabaw ng baka. Pinakuluang buto at laman ng baka, karne ng baka. Yan, pinakuluan ng matagal na matagal. Ah. At kinuha yung kanyang pinakakatas. O, yan na po yan guys. Konting-konti lang ilagay mo dyan dahil concentrated man yan, malasang malasa siya. At tayo ay magluluto naman ng ating vegetable curry.
Siya.
Yan, ah, yan po ang mga kamote na kinuha ko kanina, kamote at patatas. Then, uh, white onions, chinap-chop ko sila ng pa-cubes. Then, yan na guys, konting prito-prito. Pinrito ko sila in sesame oil. Tapos nilagyan ko na ng yung ano, concentrated Uh, karne ng baka mix. Ah. <laughs> Lagyan din natin yan ng mainit na tubig before natin ihalo ang ating curry mix. Uh, hindi po ito masyadong maanghang, sunhan mat. Yes guys, dahil uh, kakain man ito si Little Insoy, hindi pa man kaya ni Little Insoy ang sobrang anghang na ano, mga curry mix. Yan po ay level one lang po ang anghang niyan. Tansya-tansya lang yan mga kabisdak. Pero kapag kulang pa, sa tingin ko ay kulang pa, is binuhos ko na lang lahat no, kasi nakulangan man ako. Ah, <laughs> sana all binuhos lahat. Binuhos mo na nga lahat pero kulang pa din ah. <laughs> Hugort yarn. I'll touch myself na lang ah. <laughs> Naging Maris Racal bigla. Ginisa ko na sa sesame oil ang ating mga seaweeds. Ah, nilagyan ko ng konting toyo yan. Igisa ko muna yan bago lagyan ng mainit na tubig. Yan. At ang ating mga fish cake, ah, niluto ko na talaga ang ating fish cake guys dahil na-expire na yan doon sa loob ng ref ni Biyanan. November twenty-five siya na-expire. So ngayon is December na. Oh, hindi, hindi pa tayo mahilo dyan. Hindi pa tayo maano no. <laughs> Hindi pa tayo madaot. So niluto ko na lang guys. So yan ang ating seaweed, ang ating miyukguk. Nilagyan ko na ng beef, ano, yung concentrated na beef mix. Tapos buhusan ng tubig and then pakuluan.
Ang atin namang fish cake at enoki ay ano, minagic-magic ko na yan guys. So ginisa ko na lang yon in sesame oil and nilagyan ko ng toyo. Ito naman ang ating suman na galing pa sa Pilipinas. Dalawa na lang ang natira. Shout out Mami Mercy Deloso. Two years ago ay umuwi pa ako sa Pinas at nagdala ako ng isang pack ng suman. Suman malagkit. O, two years na guys sila sa ref. Dalawa na lang. Yun na po ang pinakalas na suman.
정우 카레 좋아해요.
그건 높아서 먹니?
어때요? 이건 괜찮아? <laughs> 오뎅이요?
뭔데?
네. 정우야, 카레 먹어.
Busog pa yan si Little Insoy dahil pag Sunday meron siyang klase. So nag-start ang kanyang klase ng eleven fifty. So pinapakain ko siya ng early lunch. So kami ay kumakain na ng one o'clock na yan guys dahil tinatapos muna namin ang klase ni Little Insoy bago kami kumain ng lunch kaming tatlo.
아니, 스무 개를 잡아봤으니. 그래, 그걸 다리를 뚝뚝 잘라가지고, 잘라서 먹은 게, 이건 대접으로 하나 돼. 그 뒷다리만 자른 게. 그래, 그걸 콕 데려가지고서네 먹였지. 아주 맛있어. 고소한 게, 국물이 뽀얀 게. 그럼, 걔 그거 많이 먹었어.
그래갖고 힘이 넘쳐 들어가지 마누라 패가지고 이혼당한 거 아니야?
<laughs> 그래, 그래.
어?
이제 어째 그랬지.
그럼 왜? 뭘 쪼그려?
하나만 먹어, 누구든지. 그걸 하나 먹이면 뭐해? 난 그런 데는 자, 버려.
So i-mute ko lang ang video no, baka makapiright tayo dahil may kumakanta dyan sa T V. Nanonood kasi kami ng T V program dito sa Korea every Sunday. Parang asap natin to ba? Ano, may pakuntis ng kanta sa kanilang national television. <laughs> Inarrate ko lang sa inyo ulit yung sinabi ni Bena na dati, noon pa yun guys, noon na maliliit pa yung kuya ni Daddy Insoy. Yan si Daddy Insoy kasi is pinakabunso, menopausal baby man yan si Daddy Insoy. Very malaki po ang kanilang agwat ng kanyang kuya at ni Daddy Insoy. Nakahuli daw noon ang eldest brother ni Daddy Insoy, si Tokyo Boy, <laughs> si Kun Ajubunim, ng napakalaking palaka, sinlaki daw ng kamao. So ayun, uh, kiniluto po nila. Tapos yung iba is pinabarter nila sa kanilang kapitbahay, isang palaka uh, for one big pair. Pair ba na prutas mga kabisdak? So sampung palaka for sampung pairs. Tapos yung isang pinakamalaki na palaka is kinain nila biyanan, niluto daw nila, ginawa nilang sabaw. Masarap daw. Madami pa daw palaka dito sa bukid noong unang panahon guys. So maraming palaka din ang nakain nila biyanan at ng mga kuya ni Daddy Insoy. So ang sabi ni Daddy Insoy, yun, maraming nakain kasi na palaka si kuya kaya siya ano, sobrang lakas.
At this moment, ang topic naman namin ay sawa. O kanina mga frogs, ngayon ay mga sawa. <laughs> Dati daw kasi nakahuli ang papa ni Daddy Insoy ng sawa, malaking sawa. So ayun, ginawa po nilang sabaw. O ganyan daw po magluto ng karne ng sawa. O yung sabaw ba, isang direction lang yung pag steer ng sabaw ng sawa. O yun po ang kanilang kinikwento. Sa amin naman sa Bohol is nakakain na din po ako. Nakatikim na po ako ng karne ng sawa. Kinakain man ng sawa ang aming mga manok. So yung sawa na lang ang aming kinain, no? Kasi wala man kaming makaing manok. <laughs> Ang mga sawa pala ay umaatake lang sila once a month. Kumakain lang sila once a month tuwing kabilugan ng buwan. So ang ginawa ng aking tatay, Tatay Billy, yung aking papa, is pinainan niya ng manok ang sawa. So in the morning, kinaumagahan, nahuli niya ang sawa. So ayun, kinain namin, ginawang adobo ng aking mga kapitbahay. So ay, nakatikim talaga ako ng sawa, guys. Si Tatay Billy, ang aking papa, ay hindi siya, ano siya, yung sikmura niya, hindi, hindi kayang tanggapin ng kanyang sikmura ang karne ng sawa. Nagsusumusuka siya, guys. Anyway, itong suma na naman ang ating pag-usapan yan. Parang nasira na itong suma namin, oh. Kasi may ano na siya, sticky na siya. May mga laway-laway na siyang lumalabas, guys. Oo, pero okay lang yan, oh eh. Bahala na. Basta kung miss na miss ko ang Pilipinas, ito talaga ang aking kinakain. Ipinaamoy ko kay Daddy Insoy at Biyanan ang ating suman. Tinanong ko sila kung amoy panis na ba. Hindi naman daw, pwede pa daw kainin. Noong unang dating talaga ng mga suman na yan, ay pinatikim ko muna kay Biyanan, kay Kun Unni at kay Chagon Unni kung magugustuhan ba nila ang suman. Hindi man nila bet, guys. Uh, so ayan, ako lang po ang kumain ng isang supot, siguro mga twenty plus na pieces yan, kaya umabot hanggang dalawang taon. Nilagay ko lang sa freezer. So ayan, babatiin ko muna ang ating mga masusugid na tagapagsubaybay. <laughs> Ma'am Neleda Duarte from Palomoc, South Cotabato. Catherine Enriquez from Nueva Ecija. Celia Cabeza from Aurora Province. Madonna Santos from Marikina City, Metro Manila. Happy birthday kay Sir Benok Sagana. Hello din kay Ma'am Tina Likes and Happiness from Lubao, Pampanga. Josia Tolentino from Philippines. Clarabelle family from Panglao, Bohol. Sumagaysay family from Duenas, Iloilo. Ma'am Christina Aquino. Happy viewing kay Ma'am Juliev Hamisola from Carmen, Davao del Norte. Daina M. Supida from Bagong Silang, Caloocan City. Happy ninth birthday sa anak ni Ma'am Daina na si Dean Jaled S. Mustafa. Uh, sa December six po ang kanyang birthday. Happy birthday, Dean! Happy, happy viewing kay Sir Clomer Rosalejos from Villaba, Leyte. Ryan Michelle Roman Tara Jean Jing Ria from United Arab Emirates. Mates Cherry or Mates Cherry from Leyte, Vicente Paderan, Rosa Ereso from Taytay Rizal, Ma'am Luzel Saro Cam from Lapu-Lapu City. Hello din sa lahat ng taga Magic five North Caloocan Council, Rory T V from Bukidnon, Sheba Alier from Skin Norway, Merma Couture from France na hindi talaga nag-skip ng ads. Sana all, katulad ni Ma'am Merma Couture. Thank you so much, Ma'am Merma.
Eled Rose Dayag from Cagayan Valley, Cecilia Bustillo from Cabuyao, Laguna, Ma'am Lenda Fermin from Dipolog, Ma'am Ivy Lagura, uh, na nag-follow talaga siya sa akin sa ating Facebook page, Bisdak in Korea. Thank you so much, Ma'am Ivy Lagura from Surallah, South Cotabato. Ma'am Marjorie Ledesma from Bacolod City. Thank you so much for always watching, Ma'am Marjorie. Sunday ng hapon, pagkatapos nating maghugas ng ating pinagkainan ng lunch, ay ito na po, nilinis natin ang ating kotse. Kagagaling lang yan sa Hongcheon sa Alpeca World. Ang dumi-dumi, super dumi guys. So yun, nilinis namin ni Little Insoy. I-insert ko lang itong short video natin kung saan ay kumain tayo ng persimmon dito sa may tabing ilog. Oh, hindi pa ito masyadong malamig kaya pwede pa nating hubarin ang ating jacket. Dito sa Korea, may dalawang klase po ng persimmon ka makikita sa market. May itong bilugan na malalaki at yung namang ano guys, maliliit siya. Yung maliliit, pwede mong kainin na hilaw dahil crunchy man yun kapag hilaw at pwede ding hinog. Itong malalaki ay pwede mo lang siyang kainin kapag hinog na. Uh, dahil kapag hilaw pa yan guys, hindi siya makakain talaga. May ano siya, astringent siya. Meron siyang ano ba, yung ano ba yan, apa sa Bisaya, hindi ko lang alam ang term sa Tagalog. Yung parang kumakain ka ng hilaw na saging, yun guys. So ayan siya, ano, apat man yun, may apat akong dinala dito sa tabing ilog. Dito ko talaga siya kinain sa tabing ilog para aesthetic. Para makita nyo din ang view dito sa may tabing ilog. Mga tatlong persimmon ata ang naubos ko dyan mga kabisdak. O, yung isa is hindi pa siya masyadong hinog. So inuwi ko na lang siya sa bahay. So ganyan siya guys, para siyang yung ano niya, yung flesh niya ay parang mangga. Hindi pa kasi ito masyadong ano soft, kaya parang mangga pa ba. Pero kapag malambot na malambot na yan, parang kaimito yung kanyang flesh guys. Dito sa aming probinsya, sa Gangwon-do, ay wala ka pong makikitang puno ng persimmon dahil hindi angkop ang klima dito. Masyado siyang malamig para sa mga persimmon. Sa Gyeonggi-do, sa Seoul at sa southern part, may nakita po akong puno ng persimmon. Doon ako nakakita ng unang puno ng persimmon sa Ansan City, sa Gyeonggi, Gyeonggi-do, Gyeonggi Province. Harvest time niya tuwing autumn and then tumatagal siya hanggang ngayon winter. Marami ka pong makikitang persimmon ngayon sa market. Bet ko din ang mga dried persimmon, pero mas bet ko po ito mga fresh. May ibang kababayan tayo na ayaw nila yung persimmon, <laughs> pero ako gustong gusto ko ang persimmon, lalo na kapag yung hinog na hinog, yung lata na bitaw guys. <laughs> Gusto ko yung lata na. Anyway, may nagtanong pala sa akin no, kung kumusta na daw ang sitwasyon dito sa South Korea dahil dineclare man ng presidente ang martial law noong Martes ng gabi. Parang ewan ang presidente ng Korea ngayon mga kabisdak. Nag-declare siya ng martial law out of the blue.
At nilift din niya ang martial law ng alas kwatro ng umaga sa nung Miyerkules. O, di ba? Pinaka-short martial law in history <laughs> ang naganap noong Martes ng gabi. Ewan ko na talaga, parang buang itong presidente ba. Ngayong Sabado ay may magaganap na botohan kung i-impeach ba ang presidente dahil sa kanyang illegal at invalid act na pag-declare ng martial law na suddenly out of the blue talaga, guys. Ewan ko ba.
Sa
Lahat ng gusto mag-travel sa South Korea ay okay na okay po. Safe na safe po ang South Korea ngayon at magpakailanman. <laughs> And that's all for today's video. Thank you so much for watching. Ingat lahat!